Nakahanda ng paimbestigahan ni Chairman Martin Diño ng Subic Bay Metropolitan Authority ang umano'y iligal na pag-takeover sa Ocean Adventure at Camayan Beach Resort na naganap nitong February 13. Sumbong ng mga empleyado at pamunuan nito, nilusob umano ng tinatayang 70 armadong kalalakihan ang nasabing theme park sa Subic. Matapos ang isang linggo, sa isang bakanteng lote dito sa Olongapo nagtipon-tipon ang mahigit kumulang 300 empleyado ng Ocean Adventure at Camayan Beach Resort sa Subic Bay Freeport Zone habang hinihintay ang kanilang sweldo. Pansamantala kasi silang nahinto sa pagtatrabaho matapos umanong lusubin ang theme park at beach resort noong bisperas ng Valentine's. Kwento ni Engineer Wilson Tamayo, Vice President for Construction and Maintenance ng Subic Bay Marine Exploratorium Incorporated, ang kumpanyang namamahala sa operasyon ng Ocean Adventure at Camayan Beach Resort.
Mga sumusuporta sa management namin at naniniwala na dahil sa ginawang pag-atake.
Saksi daw siya sa pag-atake ng tinatayang 70 armed men kung saan dalawa sa kanilang mga empleyado ang nasaktan habang ang ilan naman ay natroma sa insidente.
Ito ho yung biglang pag-atake nung February 13, 2017, mga bandang alas 7:30 ng gabi. So, sa kadalian ng yung mga armadong mga tao na pinangungunahan ni Scott Sharp ay biglang nag-take over sa aming kumpanya. At may mga taong kasamaan kami, mga nasasaktan na magpapatunay sa kanilang mga sworn affidavit. At itong mga taong ito ay katunayan lamang na sila yung mismong na-traumatize doon sa pangyayari.
Napag-alaman na isang nagngangalang Scott Sharp ang tinukoy ng SBMA na nanguna sa umano'y armed takeover ng theme park. Si Sharp ay dating miyembro ng pamunuan ng SBMEI, subalit sa kasalukuyan ay hindi na lehitimong kasama sa operasyon ng Ocean Adventure at Camayan Resort. Samantala, kahit hindi daw nakakapasok sa trabaho ang mga empleyado, nangako naman ang pamunuan ng SBMEI sa pangunguna ng President at CEO Arthur Tai na ipagpapatuloy ang pagbibigay ng sweldo sa mga empleyado.
Okay, dahil kami yung mga legal na management at itong mga legal na mga empleyado, eh hanggang sa huli ito, susuportahan namin sila. Dahil iyon naman talaga ang responsibilidad namin, yung kabutihan ng mga manggagawa.
Samantala, nakahanda na rin magpasa ng legal na aksyon ang pamunuan ng SBMEI. Determinado naman si Chairman Martin Diño ng SBMA na paiimbestigahan ang insidente lalo na kapakanan ng mga empleyado at bumibisita sa Freeport ang kanilang prioridad.
Kamukha nito, meron na akong formal complaint.
At kasunod nito, yun mismong mga footage na nangyari. And of course, yung criminal aspect nito na kung meron silang sinaktan dito, kesyo security guard yan, kesyo empleyado yan, at lalong-lalo na pag nalaman ko na nanakit kayo, na nanakit kayo ng lalo na meron na traumatized dito na guest ng Ocean Adventure, pananagutan nyo lahat ng bagay na ginawa ninyo.
Samantala, nilinaw din na business as usual ang mga nabanggit na atraksyon sa Subic. Mula sa Subic Bay Freeport Zone, Olongapo, ako si Astrid Aguinaldo, nag-uulat para sa iOrbit News.